Assalamualaikum, bro.
Walaikum salam.
Kumusta?
Ayos lang po.
Anong pangalan niyo?
Jobert Larito po.
Gilbert Larito. Balita ko nag-Muslim po kayo.
Opo. Ina.
Taga saan po kayo sa atin?
Dolores, Eastern Samar.
Dolores Eastern. Matagal ka na dito sa Qatar?
Tagal na, 10 years na rin ako.
So, paano mo natagpuan ang Islam?
Actually, si Kuya na meet ko, inikayat niya ako dito sa Islam na to. So, I will try, sabi ko sa kanya. Try ako. So, medyo nagkakaiba lang sa mga pag-aaral ng bawat religion. So, gusto ko pa maging knowledge pa sa mga mas matutunan ko pa yung iba-ibang mga ano ng Islamic.
So, ano dati yung religion?
Catholic, tatlo na ata, apat. Iglesia, Catholic, ano, born again. Pero naghahanap ako ng tamang ano talaga para. Ito ngayon, ang pinasok ko ngayon, Islam. So, yun po, awa ng Diyos.
So, anong nakapag-convince sa'yo? Anong aral ng Islam na wala sa iba at ito'y tinanggap mo?
At wala sa iba. Dito is parang magkakapatid at parang hindi na magkakapatid, parang community na rin to. Parang ito yung bawat isa nagkakatulungan din. At saka sa pananalita ng Islam, gusto ko matutunan din.
So, yung pananalita, yung natutunan mo sa Islam, wala ba ito sa dati mong relihiyon?
Actually, wala naman din.
So, wala na totally. So, ito yung nakapag-convince sa'yo bakit mo tinanggap ang Islam.
Kaya rito may namimili ako.
Yeah.
Ayan. So, maliban dyan, wala na.
Wala na.
Punta dito, mga kalapit din eh.
So, ano pong maipapayo nyo sa mga bagong yakap ng Islam o sa lahat ng ating mga kapatid ng mga Muslim?
So, salamat sa inyo at sana may matutunan pa ako sa maraming marami at mabibigyan niyo pa rin ako ng knowledge sa mga bawat isa. Islam. Gusto ko matutunan ito.
500 pa yan pagka bukod sa
So, anong mga may advice po doon sa hindi pa yumakap sa Islam?
At sa mga kapatid na nag-aalanganin dyan, try nyo po. Wala naman mawawala at mabibigyan pa tayo ng biyaya bawat isa sa atin ni Allah. Salamat po.
So, mula nung niyakap mo ang Islam, mayroon bang mga nagbago sa sarili mo?
So ngayon,
Nung ikaw ay dating hindi mananampalataya sa Islam, ngayon Muslim ka na, may nabago ba sa sarili mo? O, ano, nung in-apply mo na yung Islam sa sarili mo?
opo. Dati kasi ako yung, alam mo yung alak, gano'n.
Actually, ano ako, hindi ako matuwid na lalaki. Aminin ko kasi ano ako, by ano talaga ako, hindi ako matuwid na lalaki.
Okay, sige.
So, ayan po, I will try pag na ano ko.
Alhamdulillah.
Hindi lang try, ito na ako, nandito na ako.
So,
So, gagawin ko na
alhamdulillah.
Allahu
po.
Allahu Akbar.
Akbar.
So, inshallah, dalangin natin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na patibayan tayo sa ating relihiyon ngayon.
Yes po.
Actually, kung ating pag-aralan ng Islam, ay hindi ito natin bagong relihiyon. Ito, binalikan lang po natin ito.
Yes po.
So, noon, ano pagkakilala mo kay Jesu Kristo?
Yung ama na
Bye. Ada pani, bye, bye.
makapangyarihan, gano'n.
Pani
Tapos
So, nagiging
ina
siya yung
Diyos natin.
tangke
Diyos
So, sa
kalas.
natin.
ngayon, ano nang pagkakilala mo sa Kanya?
Syukul, syukul. Syup, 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 syup.
Siya isa sang
Isa siya ano,
Oh, mungkin, mungkin.
dakilang propeta.
Syup, syup, syup. Sudah, sudah.
dakilang propeta.
Yun po, no? So, alhamdulillah. At po si Brother Jubert. Ano pangalan mo ngayon sa Islam?
Javar.
Jubert.
Abdul Jabbar.
Aldo Bajavar.
Abdul Jabbar.
Abdul Jabbar.
So, maligaya ka ba nung ikaw ay Muslim na? Hindi ka naman pinilit, no? Tulad ng kusang loob mong niyakap tong Islam na, ang relihiyong Islam natin.
Hindi naman po. Opo, inano ko to. Kusang loob ko na tong ano.
Mashallah. So, yun po mga kapatid, mga kababayan, lalo na lang po doon sa hindi pa nagmumuslim, no? At hindi pa yumakap sa pananampalatayang Islam. Tulad po ng nasaksihan nyo ngayon si Abdul Jabbar ngayon at si Brother Jubert nung sa Christian name pa niya, sa wala pong sapilitan sa Islam. Talagang kusang pumapasok yung mga tao sa relihiyon natin kung ito'y pag-aralan lang po natin. No? So, alhamdulillah, at natagpuan ni Brother Jubert at Abdul Jabbar ang pananampalatayang Islam mula sa kadiliman tungo sa liwanag. Alhamdulillah. Jazakallah khairan at maraming maraming salamat po at welcome po sa Islam.
Allahu Akbar. Alhamdulillah. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Jazakallah khair.